Ayun. Hello sa ating mga mamsi, sa ating mga ka-Team Philmad family, ang ating mga Team Philmad advocates. Ayan, sa ating Mommy Denny, ang ating founder, sa ating mga co-advocate. Ayan, nandyan po ang ating uh, uh, Ma'am Noveline, kay Ma'am Doris ng Pilipinas. Siya po ang ating uh, local coordinator doon. Kung kinakailangan ng ating uh, pamilya ng distress, ayan, siya po ang nagga-guide doon. Ayan, so si Ma'am Chari ng Kuwait, ayan, si Ma'am Harold ng Saudi Arabia, kay Ma'am Malo ng Saudi Arabia, ang ating assisting advocate, admin, ayan, so kay Ma'am Rosel, likewise kay Ma'am Haylin, also ng Saudi Arabia, yon, kay Sir uh, Marvin, ang nag-iisang uh, prinsipe ng mga ti, ng uh, Team Philmad Family, ayan, nag-iisa lang siyang lalaki. Also, sino pa yung ating ano, mga advocate dyan, hindi ko nasabi. Kay uh, Ma'am Ansky, ayon. Kay uh, Ma'am Rujo ng Saudi Arabia also. Kay uh, sino pa? Nakalimutan ko na. Patay tayo dyan. <laughs> May ganon. <laughs> Ayan. Kay uh, Mami Clara, ayan. Kay Ma'am Noveline, kay Ma'am Chari, Ma'am Doris, <laughs> kay Ma'am Romaine Ann, kay uh, Heldrin Oloy, ayan, kay Sir Marvin, kay Sir Ma'am Jovelyn, <laughs> kay Ma'am Helen, kay Ma'am Ginalyn. <laughs> Pag nakalimutan ko kayong lahat, lagot tayo dyan. <laughs> Kay Ma'am Bing, ayan. At sa lahat po ng mga distresses po natin, sa ating mga, uh, ano, ating mga uh, assisting admin, nandyan po si Ma'am Rosel, ayan. Sa ating uh, lahat-lahat ng mga followers, <laughs> supporters po ng Team Philmad Family, ayan. Pwede nyo guys i-visit ang ating fan page dyan ng Team uh, Philippine International uh, Migrant Advocate fan page or ang ating website po, ayan, uh, sa team philmad dot net. Ayan po, pwede ninyo masilip po dyan. Kasi yan po ay uh, <laughs> baka masabi ninyo mga ano, mga scam. <laughs> Ang mga scammer. <laughs> Ganon ba? Scammer ba? Mukha ba kami mga scammer? Hindi kaya gilantan yung mga pagmumukha namin. <laughs> <laughs> Yan. Ayan, mayroon lang po akong uh, gustong ano, mayroon lang po akong gustong sasabihin. Ayan, lalong-lalo na po sa mga humihingi po ng uh, tulong, emergency, <laughs> urgent uh, uh, rescue, mga ganon. Ayan, una-una guys, ayan, sa mga gusto pang huhihingi, sa, sakaling gustong humingi, ayan, at sa mga hihingi, hindi natin alam ang sitwasyon, di ba? So, in case, at least you have an idea. Ayan, so ang una nyong gawin ay, ano, kung may kilala kayo mga taga-advocate, ayan, uh, uh, dito sa Team Philmod uh, Advocate, ayan. Una po ninyong, eh, ano, i i-gagawin, yung ihanda ninyo yung inyong mga kontrata, which is na klarado po yung mga nakasulat doon sa kontrata ninyo. As klarado siya. <laughs> Hindi ka hindi ito ha. Sample lang, kailangan kontrata nyo, picturean niyo siya ng clear. Ayan. So, para ma- makita yung inyong mga impormasyon doon in case na kailanganin, mayroon na po kayong hawak, di ba? Yon. Tapos yung salaysay ng inyong reklamo. Hindi yung puro lang ng reklamo ng reklamo, walang informasyon. So, imbis na mapadali yung tulong na gagawin sa inyo, matatagalan po siya kasi nga, reklamo lang. So, sino yung inirereklamo mo at sino ang nagrereklamo? Di ba? So, kailangan kumplito. Alam mo, sa, sa reklamo, hindi naman kailangan ng kandahaba ng mahaba pa sa train yung salaysay, di ba? So, kailangan ano lang siya, yung uh, firm na siya na ganito lang, in short lang na sinaktan ka, ganitong pizza, ilang beses, sino nag, nag uh, ano sa'yo, nagbugbog sa'yo, sino nagsampal sa'yo, <laughs> yung mga ganon. Tapos kung yung mga ano, yung nagutuman ka, wala kang pagkain, walang sahod, ilang beses ka nakakasahod sa ilang buwan or hindi ka nakakasahod sa limang buwan, mga ganon, 'di ba? So, magkano? Yung detalyado siya para at least pag matanggap man ng mga taga-embahada natin o kinaukulan natin, hindi na sila magtanong pa ng kung ano-ano, 'di ba? Kasi well detailed na po yan yung uh, naipasa nating mga report eh para sa kanila. So, yun pong gagawin natin. Huwag yung nagla-live tayo dyan, <laughs> hinihingal na tayo sa kakaiyak, sa kaka-emosyon, tapos impormasyon mo wala naman. So, kahit sumigaw ka pa dyan ng buong araw sa, sa live mo, wala ka namang binibigay na kung sino ka, taga saan ka, anong agency mo, <laughs> anong totoong pangalan mo, kundi puro ka iyak dyan ng iyak, emosyon ka ng emosyon, nagdadaldal ka dyan. So, Yes, nagva-viral nga yung vi- uh, video mo, pero walang uma-action na walang gagawa ng report para na matulungan ka. Kasi wala silang nasasagap na impormasyon na sinasabi mo, kundi emotion mo dyan na nangingibabaw. Dahil sa kaka-emotion mo, kakaiyak mo, hindi ka na nakapag-isip kung kailanganin mo pala yun ay ganun. Kasi kahit ako man nanonood sa'yo na, na umiiyak ka dyan, yes, nandun yung point na maawa ako sa'yo, but how could I help you? How could I get your information? Kasi wala kang ang sinabi. O, di ba? Dapat ganun yun na. Una sa lahat, ako po si D J Banana ang mapakla. <laughs> Nakatira po ako sa puno ng saging <laughs> na maraming langgam doon. <laughs> Ayan. Yung aking agency po ay ano, ganyan, ganire, ganito. Nandito po ako sa bansang ganito, ganyan, maraming camel, ganyan. Ang reklamo ko po, ang gusto ko pong iparating sa inyong reklamo ko, ay binugbog ako ng aking amo. Ayan, sinakal ako tatlong bisis, limang bisis. Ayan, ganitong araw, ganitong pizza. Yung mga ganon. Yun. Sa isang araw, hindi kami makaka-, hindi ako makakain ng ka-, makakain ng kahit ano, kundi kape, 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 ganon. So, alam mo na, mga ganyan, siyempre tao tayo, we deserve to, to have good food, diba? Kasi nagtatrabaho tayo ng maayos naman sa kanila, ginagawa naman natin yung ating trabaho, diba? Tapos, unadequate naman po yung food nila. Yun, long hour, long hour duty, overwork, wala ka nang time magpahinga, kulang, di ba? So, hindi naman po yun maganda. Kasi, mga amo, sometimes nasabi natin mga irresponsible silang klaseng amo kasi hindi ka mabigyan ng maayos na tulugan. Natutulog ka dun sa, base sa mga nalalaman ko, natutulog sila sa budiga. Tapos may sapin lang na ano, na karton sa higaan. Mm. Unan, kumot. Tapos bukas pa yung area na yun, anytime pwedeng papasok yung amo mo. Tapos wala, wala kang privacy, ika nga, 'di ba? An, ano sila, uh, poor uh, sanitary, yung mga ganon. Tapos mga gamit nyo sa personal gamit nyo, wala silang binibigay. Ni bigas, ni hindi ka mabilbilhan. So, kailangan mareklamo mo yun, di ba? Yan, kulang yung sinasahod mo. Kinakaltasan ka palagi kasi ganiri, ganito, ganyan. Kapag may mali kang nagawa sa ginawa mo, kaltas yung trabaho, yung sahod mo. Parang hindi naman natama, di ba? Ayun, so, Yan ang mga sasabihin natin, yung mga napakahalaga, importante lang. Wag yung naglitaniya ka na dyan na kasing haba ng train dito. <laughs> Tapos, wala mo, hindi mo pa nasabi yung ano mo, yung impormasyon mo. So,